Good morning. Ngayon po, kinuha na natin yung puso ng saging. Ang laki. Yun oh. Kinuha na natin para magulay. Ito, panghalo natin yung ano, sitaw. Ito po yung saging, yung puso. Yan oh. Pinitas <laughs> natin. Ang laki. Anong masarap na luto dito mga idol? Ang puso ng saging na saba. Ayan oh. Laki. Timbangin natin ilang kilo kaya to. Ay, ang laki, bigat. Huh. 2 kilo at saka 1/4. Ang laki. Pag tinanggal na yung ano niyan, yung ito, siguro mga 1.5 kilo na lang yan. Okay, may panggulay na tayo. Gagataan natin. <laughs> Tsaka ano yung haluan natin ng sinaing sa asin na isda. Isdang lagidlid. Meron tayo dyan. Okay, good morning mga idol. Shout out po sa inyong lahat. Good morning mga idol. Pupunta tayo doon sa Isok. Kukuha tayo ng native na papaya para panghalo doon sa puso. Ito. Sarap kasing haluan ng ano yan eh, papaya. <laughs> Yung gagataan tapos lalagyan mo ng sinaing sa asin na isda. Tara, punta tayo. Kuha tayo ng papaya. Tayo sa isok.
Okay, tara. Ito yung dala natin. Lagayan ng papaya. Halika, tara. Yun po, nandito na tayo. Kukunin na natin yung ano, yung bunga ng papaya. Gugulayin natin pangalo doon sa puso ng saging. Ito na po tayo sa isok. Ayun po yung papaya, oh, may hinog na oh. Ayan. Kukuha lang tayo ng mga ilang piraso. Ayan. Minog na oh. Oh. Kita nyo? <laughs> Hinog na yung papaya. Okay, sungkitin na natin. Sungkitin na natin. Yun, sungkitin na natin. Pati yung hinog, kunin na natin. Balang na. <laughs> Ayan po, sungkitin na natin yung hinog. Saka yung ano. Ayan oh, hinog na oh. 1, 0. Hirap sungkitin. <laughs> Hirap sungkitin. Puta. <laughs> Napakahirap talaga ng maggawa ng video pag walang cameraman. Ito, oh, tingnan nyo. Dalawa. Tatlo.
Apat. Kunin natin yung hinog. <laughs> Yun. Okay. Ano? Madamo. Ito po, oh. Ayan, oh. Hinog na papaya. Ito malapit na rin huminog. Meron pa, marami pa yung nasungkit natin. Masyadong madamo kaya hanapin natin nandun sa ilalim ng mga damo. Yan po yung nakuha natin. Pang ano lang naman, panghalo. Tapos yung itong hinog na ito, medyo overripe na. Bibigay na lang natin sa mga alaga nating manok. Ito, konti lang kinuha natin. Panghalo lang to sa puso. Nagagataan natin. Nahaluan ng sinaing sa asin na isda. Alright. Yun po, mas maraming bunga. Yun, malapit na rin huminog. Sa sunod dyan tayo kukuha. Sa sunod. Ayan. Meron na tayong panggata. <laughs> Ayun oh, nalaglag. Swerte naman. Ayun oh, dyan oh, dyan galing. Swerte naman. Nakaswerte tayo ng panggata. Oh, di ba? Para sa pananghalian. Pero ano to, babalatan muna natin. Para magaan dalhin. Medyo malayo-layo pa ilalakarin natin. <sighs> Init. Pawis na pawis na oh. Babalatan na natin. Ah, tigas.
Parang ayaw magpabalat. <laughs> Yan. Lalagyan natin ng ano, ng sangot. <laughs> Sangot daw yung tawag dun eh. Ayan oh. Para may bitbitan. Sangot. <laughs> Oh, ayan oh. Oh, di ba? May sangot na siya. Oh. Oh, di ba? Ayos. May panggata na. Yuh. Okay, tara. Uwi na tayo. Tara, uwi na tayo. Ay, nako. Mahirap maghanap buhay. Lalo na pag kailangan mo ng pang-ulam sa tanghalian. Iba yan. Ayan o, yung dadalhin natin. Tara po. Pasan ng pasan na lang ito. Pasan. Ayun o. <laughs> Alright. Masaya sa bukid. Tara. Oh. Ito yung pansungkit natin. Oh, di ba?
Di ba masarap sa bukid, wala kang problema. Punta ka lang sa bundok, meron ka ng ano, lulutuin na pang ulam. Huwag ka lang masilan, basta gulay. Tara. Uwi na tayo. Malayo pa yung ano. Siguro mga 10 kilometro. Ay, di po, malapit lang. Lapit lang po. Ayan oh, mayroon na tayong pang ulam sa tanghalian. <laughs> Ang damo. Ayan oh. Super damo ang dinadaanan. Bakit ganun sa umaga? Parang ang ganda kong lalaki. <laughs> Joke lang. Joke. Ah, parang si Raulo. Yun po yung uwian natin, oh, malayo pa. Tingnan nyo yung daan, oh, ang damo. Oh. Pero dito tayo dadaan sa walang damo. Okay. Ayun oh, yun, yung bahay natin, yung bahay ko. Oh, di ba? Okay. Ito po yung mga kapitbahay natin dito. Oh. Ayan. Tingnan nyo, malayong pagitan, di ba? Ganyan ang mga magkakapitbahay dito sa probinsya. Malalayo ang pagitan. Ayun po, dito na tayo sa mahiwagang tarangkahan. Ang tawag po dito sa amin ng ganitong gate ay tarangkahan. Ayan oh. Ginawa lang, ako lang po ang gumawa niyan. Oh. Di ba? Yari sa kahoy. Kahoy na coconut.